Para maging handa sa pagharap sa panibagong linggo, alamin na natin ang lagay ng panahon na dapat nating asahan mula kay PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez.
Magandang hapon po sa ating lahat. So sa ngayon, wala naman tayong binabantayang low pressure area o anumang bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong northeast monsoon na umiiral dito sa Northern Luzon ay magdadala ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa Batanes at Cagayan. Asahan naman natin ang bahagya hanggang sa maulap na may mga pulo-pulong mahihinang pag-ulan dito sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at nalalabing bahagi ng Cagayan Valley. Itong easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko ay magdadala ng mainit na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Aurora at Quezon. Samantala, dito naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin ang maaliwalas na panahon na may mga tsansa pa rin ng localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Para po sa detalye ng mga lowest temperature na recorded sa ating bansa, narito po ang ating detalye. Para naman po sa update sa ating mga tab, narito po ang mga detalye. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chenel Dominguez po at magandang hapon.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.